Good morning everyone. Once again, nandito na naman tayo sa ating paglalako ng paninda nating puto. Ang sabi nung nakasalubong natin, marami daw tao sa barangay. Kaya pupunta tayo doon. Pero bago bago tayo pupunta doon, dadaan muna tayo rito sa Eco pa, sa Eco Park. Dito sa Nagba Nursery ah uh, Capentro. Dadaan muna tayo rito sa gaya ng ginagawa natin palagi. Ah, may kumuha na naman ng mga seedlings. Ah, naghakot sila ng mga seedlings. Dadalhin sa probinsya. I-distribute nila kung saan saan parte ng Capiz. Nandito tayo sa mga punla. Yan, unti-unti nang lumalaki ang mga punla. Yan, naiinipon ng mga trabahante na dito nakadestino. Good morning, good morning, good morning! Nasaan yung ating may in charge? Ang ating magagandang in charge, nasaan na sila?
Oh, wala sila. Ako ikaw.
Wala sila, ikaw lang? Eh, paano yan?
Ay, wala. Ay, ari na. Ay, Jay, nasiga man!
Ito, ang in charge.
May vlogger may vlogger.
Yan.
Ay, vlogger na, vlogger from Dumalag.
Ito ang in charge. Diba? Ah, ito.
Oo, kay Mayor Coco.
Ito mga taga, taga Dumalag. Ah, kay Mayor Coco.
Coco.
Yan. Sila ang mga
Ranger. Ranger yan, ah.
<laughs> Scout Ranger. Ah.
Ginhatag sa amon.
Pero lang ang
Diba, kita mo man kung anong ginagawa na kumak mo, ma ginalabhan pa namon ang bunot, ha? Nadurog na bala? Ginalabhan pa na namon. Pag-ilaw. Pero mayroon ni kasi yang hindi.
Binibilang pa ba ang bawat ano?
Oo, binibilang.
Binibilang pa pala nila ang bawat punla na kailangan ito. Saan dadalhin sa Dumalag?
From Dumalag.
Dumalag.
Ay, Kokoy.
Kay Mayor Coco?
Coco Castro.
Coco Castro. Ah, si Coco Castro.
Ano to? Tatlo ka kurenta.
Nara seedlings. Yeah. The national tree of the Philippines. Nara din yan.
Damo si Kokoy, no?
Yan.
Wala tayong
Nagkuha mo si Isla to. Ay, upo to.
Once again, pupunta na naman tayo rito sa Barangay uh, Hall. Maraming tao. Ano bang ginagawa ng mga tao dyan? Maraming tao nga. Hindi ba mga tao dyan?
National ko?
National
I D. <laughs> Ari na naman kami.
uh, National I D application? Bakit? Application ng National I D. Puto, puto! Sa mga gustong magbakal sin puto, sa mga nagugutom, may puto rito sa inyong likuran.
Pila ang puto?
twenty lang. Yan. Hindi pa pala tapos. Anong kanyan? P S K ng mga bata. Okay. Mm-hmm.
Sit down na daw, sit down na. Sit down na, sit down.
Kaya lang wala pa akong
Sit down na, sit down, sit down.
P S K daw ng kabataan. Yung malaki, forty yan. forty. Kuha na siya. Um, um, hindi, kasi kakaunti lang ang twenty.
Ano ang pinagkaiba sa forty sa twenty?
<laughs> Kakaunti lang.
Hindi, I mean ko, damo ni siya.
Um, damo, mada, mas madamo na siya, forty.
Pila ni sa kabilog?
Um, kaunti niyan, isang balot ng twenty.
Ah, okay.
Hmm. Wala kasi akong plastic. Naubusan ako ng plastic.
Ah, okay.
Kaya,
Ay, may kasang plastic, so bunga i-take out.
ah, meron, meron. Ah, tika. Yan.
Ngayon na.
Oops. Oh, sino pa gusto bumili ng puto? Nandito lang ang puto. Naghihintay sa likod. Naghihintay sa likod ang inyong puto sa sino man nga gustong mabaka. Sa mga ginagutom pa da, may puto diri sa likod. May puto, may puto sa likod na mainit pa.
Ma paano na hindi na. Malayo nyo blay. Ay, hindi na ma, ma, maano lang ta, maligal I D. Ina sir, pila edad sila sir.
Tsansa ng mga bata para magkaroon ng P S A. Ha? Puto. Hindi ka na? Oh, puto mo na, paminit pa. Oh, yung twenty, may forty. Ito, forty na eh. Ang isa, twenty. Laban. Ito ang forty.
Okay.
Ito ang twenty.
Bless, anay ka? Bless, anay? Bless, anay?
Tuloy na tayo sa ating direksyon. Patungo sa Barangay Aganan. Babalik tayo ulit doon. Nandito na po tayo sa Aganan. Pupunta tayo doon sa ating suki na si Tay Raul. Nandito na po tayo sa tahanan ni Tay Raul. Ang kanyang pamilya, nandito si Nay Ason, ang ating suki. Wow, kainan na naman. Kainan naman ang ating naabutan. Nagsisikain na ang pamilya.
Ay, nagilabas mo ni.
E paano ito ngayon?
Oy, nanari na sila.
Paano? Hindi na mabili ang puto natin ito. Wow, ang,
Nag-ali ka sa balay?
ang kusina, inila, inilipat na rito. Nandito ang pam- nandito ang gwapong apo ni Tay Raul, oh. Karating lang mula sa Tuguegarao.
Gwapo ang ano?
Tuguegarao, no?
Apo.
Vlogger ang puti. Vlogger eh.
Gwapo ko ng apo ni Papa, ha?
Nandito rin ang kanyang anak.
Oh, si R R, ha?
Isa sa pinakagwapo niyang anak.
Ah.
Nga nakahubad pa yan.
Kaon ba?
Manonood lang tayo sa ulam na masarap. Titingnan lang natin ang ulam na masarap ni Tay Raul. Yeah, okay. Ito si Nay Ason.
Ay, tao na ito.
Si Tay Raul.
Wey, ito, pamay kapamanday mo to ah.
Okay, matukod to. Salamat.
Kapamanday to.
Tuloy tayo sa bahay ni Nay Miling. Ni Nay Miling, ah, nandito si Luis. Nag-ayos sa kanyang bahay. Oh. May extension. Mga lakton lang ko diyo. Ubos na ang ating puto. Maraming salamat guys na bumili ng ating pinakahuling balot ng puto. Kaya uwi na tayo sa ating tahanan.